Uh, naging uh, isa sa mga solid supporter sa pagbubuo ng good governance programs ni former President Rodrigo Duterte. We're talking uh, sa ating kaibigan dito sa Pilipinas Nating Mahal, si dating congressman at dating secretary for Political Affairs, si uh, Congressman Jing Paras.
Yes, uh, marami pong salamat uh, ka Eric. At uh, of course, I'd like to thank uh, S M N I dito sa programa Pilipinas Nating Mahal for giving me uh, the opportunity to be uh, part of your program today.
Yeah.
No? Magandang uh, umaga po sa inyo lahat, mga kababayan.
Opo, nanonood po kayo hindi sa Iparash kay Paras. <laughs> Si Congressman Jing po ay mayroon din pong uh, programa sa online platform with uh, Maestro Ado Paglinawan, Iparash kay Paras. At uh, kapartner po natin yan sa Pilipinas Nating Mahal. Uh, Congressman Jing, uh, before anything else, bago magsimula yung ating uh, balitang talakayan, uh, ano po ang inyong obserbasyon sa biglaang nangyaring uh, kodeta sa Senate leadership at uh, kapanahunan po ng ganon ay uh, nakikita natin ang uh, mga kaganapang ito ay mukhang nagitla at nagimbal ang taong bayan because they were not expecting na magaganap ito kaagad. At uh, nang sa ganon po ay uh, nakita din natin ang mga pagtrato kay uh, Ginoong uh, Jonathan Morales. Uh, pero uh, bilang panimula lang before natin puntahan itong isang uh, ulat talakayan, uh, Congressman Jing, uh, doon sa nangya- nangyaring kaganapang iskandalosong uh, agawan <coughs> sa liderato ng Senado, uh, magbigay ka muna ng maikling uh, pagtingin mo doon sa kaganapan na yon, and then uh, simulan natin ito sa ating uh, balitang ulat talakayan.
Well, uh, in simple terms, it's uh, as simple as just uh, ano eh, uh, power play.
Power play.
Yeah, power play lang naman yan eh. Ibig sabihin, <coughs> alam mo, just like the House and uh, the Senate, since time immemorial, uh, eh, dahil sa uh, sistema natin, ng politika natin, uh, eh, yung sinasabi nilang power of the purse is not really vested with Congress.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
It's vested with the executive department. In fact, in so many,
Ibig sabihin ng pondo, dumadaan sa Kongreso ang approval, pero ang control nasa executive.
yeah, pro, pro forma lang yan. Because, mm. alam mo, Ka Eric, there were so many attempts in the past, mm. nung member pa akong Congress. Panahon pa ni Manong Serge Apostol, nila, ano, uh, panahon pa ni Joe D B, there was an attempt for us to pass a bill that would address the so-called one fund system.
Oh, kay uh, Serge Apostol pa. Moreno. J D V. Ano ibig sabihin sa ano?
Yung one fund system kasi, although sinasabi ng Saligang Batas na ang power, ang, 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 ang Kongreso ay siyang uh, nagpapatupad ng uh, budget, pero the actual release of funds is controlled by the executive.
The executive. Mm-hmm.
Dahil sa one fund system, yung one fund system kasi, lahat na pera na papasok, pupunta yan sa Treasury.
Mm-hmm.
And it is the executive that allocates.
That controls.
Although Congress has uh, nilagay yan dyan yung general appropriation, pero useless lahat yung mga nilalagay dyan kung walang pondo.
Ang ibig mong sabihin,
Ang hindi nire-release ng executive.
bagamat dumadaan ang pagpapasa ng formal na batas to make it a law ang budget na pinapapasa ng uh, executive ng Office of the President for that matter sa buong gobyerno, ang control and release at collection nasa kamay pa rin ng executive.
Because pwedeng sabihin ng <clears throat> Treasury, ng D B M, eh wala tayong pondo para dito eh. Wala tayong pondo para dyan.
Mm.
So, selectively, pwede nilang gawin yan.
Anong relasyon yan doon sa sinasabi mong kaya kung anong kagustuhan ng powers that be na binabanggit ni Senator uh, Migz Zubiri, masusunod sapagkat nandun din ang aktual na pondo?
Siyempre, siyempre, siyempre.
Okay, pupunta natin, very interesting yan.
Oh, uh, that's why, that's why in the past, we were pushing for what we call anti-impounding law.
Very interesting yan na uh, Congressman Jing. Ah, yung budget hindi dapat kinakapon.
Oh, kinakapon yung budget kasi ang presidente ang may-ari ng poder.
Poder.
Sabi niya sa budget secretary, oh, ito lang muna i-release mo, i-hold mo yan. Ito lang muna i-release mo. Hold mo yan. To example, nanalo na sa Supreme Court yung Mandanas case.
Mandanas Doctrine.
Oh, <laughs> eh, nirelease ba yung pondo?
Hindi.
Wala. Oh, eh, doon pa rin.
Dito pa rin sa taas.
Ha? Sasabihin, eh, wala pa tayong pondo niyan eh. Although mayroon na, at may mayroon ng desisyon sa Korte Suprema, pwede hindi sundin.
Hold your line muna, uh, Congressman Jing.
So, yun ang ibig sabihin.
Uh, ibig sabihin na, eh, Congressman Jing, ang anumang kaganapan sa loob ng Kongreso sa mga rigodon tungkol sa change of leadership, hindi po yan hiwalay sa pressure kaakibat ang pagkontrol sa pondo sa mga senador at kongresista. Kahit pang sabihin na dumadaan ang budget dyan. So what happened last time sa Kongreso, <clears throat> sa Senate, is also an indication na ang poder sa pondo nasa kamay pa rin ng sinasabi ni Migz Zubiri.
Yeah, kagaya ng kagaya ng G A A.
Okay.
Ah, kagaya ng mga sinasabi nila na may add-on yung, halimbawa, isang senador, ah, mayroon siyang projects.
Unprogrammed.
Ah, siyempre, may, mayroon niyang equivalent na ano sa G, G, General Appropriations Act.
Mm.
Sabihin lang ng <laughs> presidente, wag mo, wag mo releasean yan.
Hold. Okay.
Oh, eh may magagawa ka ba?
Klaro. Mm.
Oh, eh.
So, mga kababayan, ito po.
So, yun ang poder ng executive.
Mm. Yon.
Oh.
Congressman Jing, pupuntahan natin yan in our proper discussion sa paghimay-himay natin kung ano <clears throat> ang naging kaganapan.
Okay, okay.
Bagamat uh, umamin na si uh, Senate President uh, Chiz Escudero na siya daw ang pasimuno sa maniobra para magkaroon ng kodeta at tanggalin ang liderato bilang Senate President si Migz Zubiri, hindi po naniniwala ang taong bayan doon. So puntahan natin yan pagkatapos ng mga ilang talakayan. Tunghayan muna natin ito ang malaganap na reaksyon ng taong bayan, Congressman Jing, uh, dito sa pag-iral ng totoong kalagayan ng gutom, kawalan at kakulangan ng serbisyo sa gobyerno, lalo na sa milyon-milyon na hanay ng mahihirap na lalo pang nahihirapan sa panahon po ng kagipitan na mukhang nabubulid sa pampolitikang mga problema ang Marcos government instead of focusing na lutasin ang problema sa ekonomiya. Nagpalabas po sila ng band-aid solution, iilang Kadiwa store nagpalabas ng twenty-nine pesos per kilo na bigas para lamang magkaroon ng kunwari semblance na malapit-lapit sa twenty pesos. Pero ito po isang malaking kalokohan sapagkat hindi po ito totoong solusyon kundi ito ay band-aid, band-aid approach, parang pang P R at media operation lang. Tunghayan natin ito.
Welcome development yan and uh, uh, ito is uh, makakatulong, pero siyempre uh, alam natin na uh, realistically uh, hindi kaya, no, yung yung presyo ng farm gate, yun ang retail price ng bigas kasi gigilingin pa yon. At least may subsidy galing sa ating gobyerno. Malaking bagay yon sa mga hindi makabili ng uh, uh, mataas na presyo ng bigas.
Sabi ni Sinag President Engineer Rosendo So, ang pagbebenta ng Department of Agriculture ng twenty-nine pesos kada kilo ng bigas sa ilang Kadiwa stores sa Metro Manila ay walang direktang pakinabang sa mga lokal na magsasaka, pero malaking tulong na anya ito para sa mga low-income family. Sa ngayon kasi nasa limang Kadiwa stores ang nagbebenta ng twenty-nine pesos kada kilo ng bigas. Ang mga ito ay nasa Mandaluyong, Quezon City, Parañaque City, Caloocan City at Valenzuela City. Kung makukuha nga raw ng National Irrigation Authority o N I A ang target nitong one hundred million kilos ng palay para sa buwan ng Agosto, ay posibleng mas mapalawak at umabot pa ito sa ibang parte ng bansa.
Kung na-harvest na yung, yung target ng National Irrigation Authority, hindi naman natin eh makakada, makakarating sa Visayas, Mindanao ito. Pero hindi lahat, no, baka isipin ng tao lahat makakabili niyan dahil uh, yung target lang yata is uh, one hundred thousand tons, eh, no? Uh, so ito is uh, maliit dun sa total harvest natin. Uh, so ang ang tinatarget siguro yung mga low-income uh, family na at least eh, makakabili ng mura.
Sinabi rin ni So na kahit pa may binibentang murang bigas sa Kadiwa stores ay mahal pa rin naman ang presyo nito sa mga tindahan sa palengke. Ang masaklap pa riyan, posible raw tumaas pa ang bentahan nito sa loob ng dalawang linggo. Sa huli, tutol pa rin ang grupo sa planong ibalik sa National Food Authority ang pagbabalik ng kapangyarihan sa N F A sa pagbili at pagbenta ng bigas na hindi nakakatulong sa mga mamimili. Sa ngayon kasi ay lusot na sa ikalawang pagbasa ng House of Representatives ang panukalang pag-amyenda sa limang taon ng Rice Tariffication Law.
Yung N F A, huwag na natin ibalik na magbenta, no? I think pwede na yung Kadiwa. Uh, dahil uh, wala naman tao rin ang N F A sa retail and marami pang aayusin kung uh, uh, gagawin ulit yung nangyari dati, no? And alam naman natin na riniribag yung uh, N F A rice. Kaya dun sa hearing, eh, may nagbanggit nga na may N F A rice dati pero walang N F A price dahil uh, yung rebagging, no? So hindi nakakatulong yun sa ating consumer. So itong subsidy naman, eh, anytime sinabi naman natin, eh, maski wala pa yung amendment ng Rice Tariffication Law, pwede man, naman gawin yun. Eh, kagaya ngayon na ginagawa na ng Kadiwa.
At uh, kasunod nito, may isa pang ulat tungkol sa kalag- aga- laganap na kagutuman. Uh, ito po'y hindi kathaka-haka at katang-isip. Ito po'y direktang sentimiento at mga pahayag from the ground na na-interview po ng ating mga kaibigan at kapatid uh, direkta po dito sa ulat na ito. Tunghayan natin at magkakaroon tayo ng analysis with Congressman Jing Paras.
Dahil sa walang humpay na pagsirit ng mga pangunahing bilihin, maraming pamilyang Pilipino pa rin ang patuloy na nakararanas ng matinding kahirapan. Isa sa mga masaklap na katotohanan ay ang pagiging isang kahig, isang tuka ng marami sa ating mga kababayan. Ang mag-asawang Solpiso at Jessica ay pagtitinda ng sigarilyo na lamang ang nakikitang daan upang kumita. Saklay na lamang naging lakas si Tatay Solpiso upang makalakad matapos maaksidente taon na ang nakalipas. eighty pesos na raw ang pinakamalaking nauuwing kita niya sa pagtitinda, na kulang pa para sa pagkain sa isang araw.
Mapipilitan lang po kami kasi wala kami pagkain. <laughs> Masakit talaga dahil wala kami makakain. Magdadasal na lang ako. Panginoon, tulungan mo ako. Ano, ganun na lang. Wala akong magawa. Oh, hindi ako makalakad.
Ang misis nitong si Nanay Jessica, kahit senior citizen na, ay pinipilit na lamang na pumasok bilang labandera upang may maidagdag sa kita sa pagtitinda ng sigarilyo.
Minsan, ano, magbigay sila ng one fifty. Okay na yun sa akin kasi wala man ibiling pagbigas. Pinagkakasya ko lang yung ano, kung minsan pinadadagdagan ko kasi siyempre baka bili ako ng dalawang kilong bigas, ulam namin.
Siyempre, ma'am, talagang sa hirap ko eh. Parang ito, ang asawa ko. Siyempre, nangangayat na. <laughs> Nangangayat na lang ako sa, ano, sa asawa ko. Walang ano. Kung hindi ako mag, maghanap buhay.
Ang sitwasyon ni Tatay Sulpicio at Nanay Jessica ay ilan lamang sa milyong-milyong Pilipino na magpapatunay na mahirap ang buhay ngayon. Kung ang katulad nila Tatay Sulpicio at Nanay Jessica ang tatanungin, hindi sila sang-ayon sa sinabi ni Presidential Advisor for Poverty Alleviation Larry Gadon na haka-haka lamang ang kahirapan at kagutuman sa bansa.
Naghihirap ang Pilipino sa ngayon. Dahil halos lahat ng mga pobre ngayon baka magdidildil sila ng ulam ng asin. Ganyan ang kahirap ang buhay. Ay twenty pesos ang sabi ni Bongbong, eh, twenty pesos ang isang kilo. Hindi naman natutupad.
Hindi na rin mapigilan ng ilan pa nating mga kababayan na magpahayag ng kanilang sentimiento sa naging pahayag ni Gadon. Sa social media kasi, inulan ng batikos o mga negatibong komento na sabing opisyal, kabilang na ang pagiging matapobre umano nito. Si Department of Social Welfare and Development o D S W D Rex Gatchalian ay naglabas na rin ng pahayag ukol dito. Sabi ng D S W D Chief, totoo ang kahirapan na nararanasan ng ilang nating mga kababayan.
Naniniwala kami na patuloy ang laban natin sa kahirapan. Kaya nga patuloy kaming humuhubog ng mga iba't ibang mga programa para maibsan ang kahirapan ng ating taong bayan at tuluyang mawakasan. Alam namin dito sa D S W D na totoo ang kahirapan.
Sabi pa ng kalihim, patunay na naghihirap pa ang mga Pilipino dahil milyon-milyong kababayan pa ang tinutulungan ng D S W D sa ilalim ng mga programa tulad ng four Ps, A I C S at iba pa. Tinawag naman na budol ng isang ekonomista ang pahayag na haka-haka lang ang kagutuman at kahirapan sa bansa. Para kay Doctor Michael Batu, hindi naman ibig sabihin na kapag pumunta ng mall ang isang tao ay hindi na ito nakararanas ng kahirapan. Hindi naman daw ibig sabihin na kapag mabigat ang daloy ng trapiko kung saan may sinasabing economic activities ay hindi na nahihirapan. Punto niya, hindi naman kasi sumasabay ang paglago ng ekonomiya sa paglago ng populasyon sa bansa.
Ang talagang metric na tinitingnan natin dyan is yung, halimbawa yung self-rated uh, poverty, yung kalidad ng trabaho, underemployment, at yung ano yung uh, pag tinanong mo yung ating mga kababayan attorney, ito yung classic question dyan eh. Nag-improve ba yung buhay mo ngayon kumpara two years ago? Diba? Tatanungin mo yung mga kababayan natin, did your life improve At maniwala po kayo, marami dyan magsasabi, napakarami, hindi. Was worse off sila ngayon kesa two years ago.
Mga kababayan, ah, napakinggan po ninyo ang dalawang magkasunod na ulat talakayan. Congressman Jing, in Metro Manila alone, close to more than two million, close to three million families ang nakakaranas ng involuntary hunger. Halos isang kahig, isang tuka sa isang araw. At close to three million sa buong bansa ang walang trabaho. At bumagsak ng todo-todo ang kapasidad ng mamamayan na bumili ng mga basic needs sa pagkain. How do you look at this situation habang nagugumon sa kumunoy ng politikang marumi ang Administrasyong Marcos Junior?
Well, uh, as uh, ito, si Gatchalian, ano na yan, uh, member ng kabinete, pero hindi niya dinideny na ang kahirapan, ang kagutuman ay talagang for real.
Mm.
No? So, there's no point in deliberating that because you see it every day in every corner of our our uh, street, our our barangay, or you know, all over the country.
Society.
So, hindi po hindi po uh, masasabi na hindi naghihirap ang tao, lalo na na may inflation, hindi na-address, there is massive uh, uh, corruption as well as uh, uh, smuggling na yung uh, pagkain ay hindi hindi nakakarating.
Mm-hmm.
And there is lack of uh, supply then in the in the uh, in the field, no?
Mm.
Sa sa ating mga magsasaka, hindi talaga nakaka-produce kaya panay importation.
Mm-hmm.
Pero the importation is subject to manipulation by by the importers eh.
Yeah.
Because because of greed, uh, siyempre minamaximize nila yung profitability ng importation nila. Kaya eh, ang bottom line nito, paring Eric, is there is really lack of leadership.
Mm-hmm. Yes, sir.
There is really lack of competence in handling the affairs of government. Kaya hindi po naaasi, naaasikaso yung paglatag ng magandang ha, uh, ika nga'y pag-susupply uh, ng uh, mga pagkain, ha, uh, pag uh, pagbaba ng presyo ng mga bilihin.
Mm-hmm. Pagpa- pagbaba ng presyo ng mga bilihin.
Kaya as uh, has been said by Mister Uh, ano, uh, yung sa Sinag, Mister So, eh ano lang po ito, uh, parang uh, band-aid solution lamang.
Ah, si, uh, si So, Engineer So. Yes.
Ha? Kasi the harvest uh, dito sa experimental that will go to the Kadiwa is only one hundred thousand tons.
Uh, kilos, ah, tama. And less than ten percent of the total production.
Less, oh, so hindi talaga yan, ano, hindi talaga yan uh, sapat sa, uh, you know, pangangailangan ng uh, bawat mamamayan ng ating bansa.
Mm-hmm. Ah, Congressman Jing, bago bumaba sa kanyang uh, uh, pagiging pangulo si former President Duterte, ang pinakamataas na magandang klase ng bigas per kilo was only forty-two pesos.
Yes.
Ngayon, ang ganyang kalidad ng bigas na pang sixty-five to seventy ang uh, hindi na makakain ng tao at halos malapit-lapit na sa pagpapakain sa mga hayop o alagang aso, uh, Congressman Jing, nasa fifty, fifty-five.
sixty, seventy. Mm.
So ibig sabihin may problema ang uh, kasalukuyang administrasyon kung paano i-manage ang ekonomiya at tinumbok mo kanina, ang kalaganapan ng gutom at paghihirap ng mamamayan ay attributed sa failure of governance. Would you like to expound?
Yeah, because the, the irony of it all, uh, ka Eric, <laughs> is uh, ginamit niya uh, sa kampanya yung paggoyo ng tao na gagawin niyang twenty pesos lang.
Naniniwala ang mga tao doon.
Oo. Na wala naman talagang ika nga ay sistema, wala naman talagang pag-aaral, wala naman talaga. It's sheer pangluloko lang sa taong bayan para makuha niya ang boto.
Yeon, pangbubudol.
Oh, eh, so, ngayon, eh, sinisingil siya ng taong bayan. But, since hindi niya ma maibibigay, ah, eh, he tried his best. Kasi alam naman niyang kalukuhan lang yon. He took over the Department of Agriculture.
For over one year, ah.
Oo, kasi gusto niyang ipatupad.
Pero hindi niya <laughs> napagan.
Pero, you know, when you are not competent to run, to run an office, oo, ipinapaubaya mo lang doon kay Panganiban, kay ano, na who is equally incompetent.
Oh, kay Panganiban. Mm.
Oh, <laughs> eh, paano? Ngayon, imbis na maibsan yung ano, yung problema, kukuha ka pa ng isang uh, secretary na ang kakayahan sa pangingisda, <laughs> hindi hindi sa agriculture proper.
Lumala.
O eh, malaking negosyante, nagsisinungaling pa sa kanyang uh, educational attainment.
At malaking negosyante ng uh, importasyon ng <laughs> terrible.
O eh, lalong lalong ng uh, uh, this is added adding salt to the injury.
Yon.
Ha? Oo.
At Congressman Jing, uh, <clears throat> dito natin makikita ang kakulangan sa direction of good governance sapagkat kung gusto nating pababain ang presyo ng bigas bilang pangunahing supply ng pagkain ng mamamayang Pilipino, Congressman Jing, dapat pinalakas ang role ng National Food Authority. Nag-modernize ng agriculture, nag-mechanize tayo at pinalawak ang agrikulturang sakop ng irigasyon <clears throat> sapagkat until now, Congressman Jing, we're, While we are discussing this, less than twenty-five percent ng ating uh, agricultural land sa palay ang naaabot ng irigasyon. And less than twenty-two percent ang naaabot ng mechanization of agriculture. So backward agriculture po tayo na bansa. Kaya importasyon ang naging solusyon, hindi modernisasyon at pagbibigay ng suporta sa mga magsasaka. So kung gustong twenty pesos, tama ang punto ni Congressman Jing, kung gusto ang twenty pesos per kilo ng bigas, dapat po ang National Food Authority ang mamimili. Department of Agriculture ang magpupundo sa malawakang collective and government-run farming na ang supply ay stable at ang kanyang presyo at input ay nababalansi ng gobyerno para ang presyo ng bigas between twenty to twenty-five pesos per kilo ay kakayanin ng magsasaka at ng ating merkado. Congressman Jing, ang N F A ay importer at tagapag-release na lamang ng import permit. Wala siyang role sa purchase ng mga local supply ng bigas.
Yeah. Alam mo, dapat kasing pagtuunan ng pansin ng ating gobyerno is the reality of the issue. Ah, unang-una, hindi talaga tayo magiging self-sufficient eh.
Mm.
Ah, ah, ang pagtuunan dito is a balance between importation and local production.
Mm. And local production. Yon.
So it's a it's just a it's a problem of distribution eh.
Mm-mm.
Ah? Problem of putting things together, kombinasyon. Kasi alam mo, matagal na yang sinubukan. I remember when I was in Congress, magaling na yon si Senator Ed Angara. Siya yung namumuno ng Department of Agriculture.
Mm. Mm.
He tried his best to develop yung tinatawag na communal irrigation.
Oh, yung uh, parang state farm owned
Kasi napakalakas kasi ng pangangailangan ng irrigation in order to to uh, provide uh, high production in rice.
sa palay. Oo, kasi ang rice, Congressman Jing, is water intensive eh.
So tayo, expensive masyado sa atin na mag mag-irrigate. Kasi karamihan ng area natin walang natural irrigation eh. We have to create dams which will cost us so much.
Tama. Sahod ulan pa rin.
Hindi tayo pwede talagang humabol ng uh, mga Asian countries like uh, Vietnam, Laos, Thailand.
Thailand, India,
Kasi may built-in sila yung Mekong Delta.
Mekong Delta.
Tayo, we can only produce so much. So, that's why there's wisdom in the tariffication eh.
Mm.
Kasi, kukuha tayo ng import. Pero kung ang namumuno mismo at yung kanilang mga cronies, yung mga cohorts nila, ay yun ang may hawak ng importation, delikado na masisira talaga ang uh, distribution.
Sindikatong labas niyan. Ayun, klaro po.
Mm, so, Yun po ang reforma na kailangan. Hindi actually yung pananim, hindi actually yung ano. Ang reforma is the balance between what farmers can really produce versus the importation.
Importation,
So, yung balance niyan, kailangan yan para makarating sa taong bayan yung, uh, yung supply.
yung tamang supply. Ah. At,
Kasi very simple eh. It's a issue of demand and supply eh.
correct.
Oh.
Ma- mangyayari lamang yung balance, uh, Congressman Jing, before natin lipat, uh, lumipat sa isang topic, kung tatanggalin mo ang isang variable na siyang pumipigil ng pagbaba ng tamang supply sa merkado, which is, sabi mo, hoarding, rice cartel, and smuggling.
Mm. Yes.
Klaro.
And, and, and good government. Kasi kung ang, ang gobyerno, ang namumuno mismo, ang hindi doing the good government.
Good government ang solusyon doon.
Kasi may mga crony sila na pinagbibigyan. May mga uh, kasabwat na pagbibigyan. Oh, like for instance, a smuggler. Ah, sasabihin mo, uh, sinabi na ni Congressman Suansing na itong smuggler by the name of Michael Ma, di umano, ay uh, imbestigahan, pero hindi imbestigahan.
Oh.
Tapos aaminin bigla nitong uh, First Lady na uh, kaya pala untouchable dahil <laughs> yun ang yun ang uh, nagbibigay ng pera sa kampanya.
First Lady. Top donor daw nila.
Oh, tapos pipremyuhan mo na magiging uh, special envoy.
Special envoy.
O eh. So, siyempre, tinitingnan ng mga ibang smuggler yan. Ah, kaya pala nating maglagay doon para para makalusot tayo.
Hmm. Klaro.
Kasi ito, eh, so, ano eh, nag, nag, nagbibigay ng pera. O, at saka inamin yan. Hindi ko nga alam bakit ang COMELEC hindi inimbestigahan yan na doon sa S O S E, wala naman yung pangalan na yung Michael Ma na isa sa mga donors ng election.
Yes. Ang lumalabas doon si Mel Leonario. Si Mel Robles ng P C S O.
Oo, yun. Yes.
But sabi ni Liza Masa, ni Lisa Marcos,
So, yun, yun lang po. Uh, so, how can this leader, the leadership of this country be able to solve the simple problem of distribution, simple problem of when they themselves are the ones responsible for bungling that?
supply. Correct.
Di ba?
Ayos. So malinaw po ha, ang binabanggit natin sa talakayan na ito, ang gutom at kahirapan at